Hello guys! This is the update of my second month nga nag-take GLUTATIONE Collagen Glow. So, nag-try ko mag-order nito guys. Apat na ganito. Apat. So, nakaubos na ako ng ano, one bottle and half. One bottle and half. So, one bottle and half na kasi kami dalawa ng asawa ko. So meron akong video since yung nag-start ako day 1. So, until nung mga umabot ng month. So, di ko alam kung ano. Hindi ko lang alam kung talagang may pagbabago ba. Parang mayroong konti, pero kayo na lang ang mag-judge kung makita nyo yung video ko. So, masarap siya nguya-nguyain guys. Guys, atin na i-try to guys. First time. So, 2 gummies daw. Pwede daw umaga isa, gabi isa. Pwede din sabay dalawa, bedtime. So, sinabay ko na lang. Glutathione Collagen Glow. So, first time nag-take. Let's see kung may improvement sa mukha. Mga 1 week na to guys, simula nung uminom ako nung ano. Ah, hindi pala inom, hindi inom. Take pala. Nguya-nguya. Ewan ko kung may pagbabago ba. Hindi ko masyado pang mapansin. So, maybe ano pa, mga ilang ano pa, mga ilang linggo siguro. Basta nag-inom ako dyan, nag-take ako dalawang piraso. Pinagsasabay ko na every night before matulog. So, ang mukha ko, ganun pa naman din. Ito yung 1 month. 1 month siya. So, hindi ko alam kung may pagbabago ba. <laughs> Oo nga, may pimples. Ay, meron akong pimples.
May pagbabago ba dun sa una kong yung first day. So, this one is 1 month. Hello guys! This is the update of my second month na nag-take ako dun sa ano, glutathione. So, kayo na lang ang maghusga kung may pagbabago. Char! Pero parang meron naman kahit papaano. <laughs> Hindi ko alam. Basta ito na siya ngayon. Ganun pa rin ang mukha niya. Pero yung ganyan. Basta ito na siya for 2 months. Kayo na lang mag-review kung yung difference sa una kong araw na nag-take ako hanggang ganito sa 2 months.